Hi, Amazing Life! My name is Coach Lance and I'm the Network Development Manager of EM CORE.
Hi, I'm Coach Mel, the Training and Development Manager of EM CORE. Amazing Life!
May tanong kami sa'yo. Sapat na ba yung kinikita mo ngayon? O every now and then napapaisip ka, paano kaya ako pwedeng magkaroon ng additional na income?
Kaibigan, naniniwala kami na hindi aksidente na magkausap tayo ngayon.
And everything happens for a reason.
Tama ka dyan, Coach Lance. Kaya in the next 10 minutes, ipapakita namin sa iyo ang isang napakagandang opportunity na kung saan pwede kang kumita ng 16,000 per day
112,000 per week
or 480,000 per month sa pamamagitan ng orange bag na ito.
ng orange bag na ito. Grabe yan, Coach Mel. Sobrang exciting naman yan. Coach Mel, paano ba tayo pwedeng kumita gamit ang orange bag?
Coach Lance, napakaganda ng tanong mo. Kaya pag-usapan natin si EM CORE.
EM CORE. Coach Mel, sino ba sa EM CORE?
Si EM CORE ay isang direct selling company na gumagamit ng multi-level marketing platform. Established in 2015, a very strong and stable company.
Wow.
A multi-awarded company na merong kumpletong legalities, SEC registered, at ang mga products ni EM CORE ay FDA and Halal approved, certified super brands, and listed or registered in the MIMS.
Coach Mel, ano po yung MIMS?
Ang MIMS ay Monthly Index of Medical Specialties. Ito yung trusted guide o reliable reference ng mga doktor or healthcare professionals pagdating sa medical and health products. Kaya pag ang produkto mo narito, panalo!
Grabe, Coach Mel, no? Sobrang stable ng company, sobrang ganda ng mga products, at kompleto talaga sa legalities.
Magaganda ang produkto ni EM CORE dahil mga basic needs ito o daily use products. Hindi na kailangan ituro ang paggamit dahil dati mo na itong ginagamit. Dati ka nang umiinom ng food supplement o vitamins. Dati ka nang umiinom ng kape, tsokolate o juice. Dati ka na rin gumagamit ng sabon o hand sanitizer. Ito rin yung mga products na meron kay EM CORE. Unique ang product ni EM CORE dahil meron itong nagagawa na hindi nagagawa ng ordinary o commercial brand. Effective ang product ni EM CORE dahil marami na itong natulungang bumuti ang kalusugan. High quality ang product ni EM CORE, dekalidad na produkto kaya hindi ka mapapahiya.
Wow!
Reasonable price o mabibili mo pa rin sa abot kayang presyo. Highly consumable ang products ni EM CORE dahil araw-araw mo itong ginagamit. At kapag nakatulong ito sa'yo at nagustuhan mo ito, kapag naubos, natural, bibili ka ulit. Tama? Coach Lance, ang produktong paulit-ulit na binibili, maganda ba ito?
Oo naman, Coach Mel, dahil kung paulit-ulit siyang binibili, meron kang repeat orders, meron kang repeat sales.
Correct. Agree ka ba doon?
Katulad na lang ng isa sa magaganda nating mga produkto, ang 24 Alkaline C, the tummy-friendly vitamin C.
Tummy-friendly Vitamin C.
Ito ay sodium ascorbate, alkaline base, kaya hindi ito acidic. Kaya nakakatulong ito sa ating katawan upang maging malakas at i-boost ang immune system para tayo'y laging healthy and energetic every day. At alam mo ba, Coach Lance, hindi ito ordinaryong vitamin C.
Yes, Coach Mel.
Ito ay pharma-grade vitamin C. Ibig sabihin, meron na itong therapeutic effect.
Wow!
Kaya nakakatulong ito sa ating katawan sa pagpapagaling at panlaban sa maraming karamdaman. Kaya naman ito nasa MIMSE. Kaya ito trusted ng mga doctors and healthcare professionals.
Actually, kung gusto mo malaman kung sino-sino at paano sila natulungan ng 24 Alkaline C, pwede mo yung isearch sa internet.
Tama ka dyan, Coach Lance. At ang kailangan lang nilang gawin ay mag-change brand. Palitan lang nila yung brand X nila ng EM CORE brand. At dito, maaari silang magkaroon ng lifetime discount sa products, pwede silang makalibre sa products, at maaari din silang kumita ng cash. At dito sa EM CORE, hindi ka ordinaryong consumer. Ang tawag sa iyo, wise consumer.
Wise Consumer. Grabe, Coach Mel, napakaganda talaga ng mga products ni EM CORE.
Yes.
Tama ba ako kapag sinabi ko na kung meron kang isang produkto na napakaganda at napakarami yung pwedeng matulungan, ay meron din itong kasama na napakaganda na business opportunity?
Tama ka doon, Coach Lance. Okay din ba yun sa'yo?
Coach Mel, ang tanong, paano ka pwede magsimula sa EM CORE business mo?
Ang kailangan mo lang gawin ay mag-avail ng orange bag na ito.
Ang orange bag na ito ay naglalaman ng high-quality EM CORE products. Meron din itong business collaterals katulad ng tarpaulin na ito at discount vouchers worth 15,000 pesos na pwede mong ipangsimula sa negosyo mo.
At ang maganda pa nito, magkakaroon ka rin ng online dashboard kung saan dito mo makikita ang income mo at ang growth mo sa EM CORE business. At magkakaroon ka din ng offline and online support system na kung saan meron kang access sa mga training sa products and compensation plan. And take note, hindi mo ito gagawin na mag-isa dahil meron kang support group. Bukod sa tulong ng company, makakatanggap ka rin ng support mula sa mga coaches and mentors na siyang magga-guide sa'yo kung paano mo ito sisimulan, magtuturo kung ano ang dapat mong gawin, at tutulong sa'yo kung paano ka kikita at magtagumpay sa negosyong ito. Maganda ba o napakaganda? Napakaganda!
Napakaganda! Coach Mel, paano siya pwedeng kumita sa EM CORE business niya?
Good news! Meron tayong 7 ways on how to earn. Pero pag-usapan lang natin ng ilan. Pag nag-avail ka na ng orange bag na to at naging dealer ka, congratulations! Entitled ka na sa lifetime discount sa lahat ng product ni EM CORE. Meron tayong tinatawag na direct selling bonus na kung saan Kapag nagbenta ka ng mga magagandang product ni EM CORE, ay maaari kang kumita. Pwede kang kumita halimbawa ng 300 pesos or up to 500 pesos instantly. Ibig sabihin, mas marami kang benta, mas malaki ang kita.
Mas malaki ang kita. Next way to earn is direct referral bonus. Kung meron kang kakilala at nag-avail din siya ng orange bag na ito, kikita ka ng 1,050 pesos. Ang maganda pa dito, unlimited ito. Ibig sabihin, kung marami kang kakilala at lahat sila nag-avail ng orange bag na ito, unlimited 1,050 pesos yun para sa'yo.
Meron din tayong Turbo Product Bonus.
Coach Mel, paano nag-work ang Turbo Product Bonus?
Simple lang, kapag nag-sponsor ka ng dalawang kakilala mo at nag-avail din sila ng orange bag na to, bukod sa meron kang kita, ay makakatanggap ka ng 8,500 or 10,500 worth of EM CORE products free!
Free!
Ibig sabihin, kumita ka na, may libre ka pa! Kaibigan, pag-usapan naman natin ang cycle bonus o kilala sa tawag na pairing bonus. At dito, mas malaki ang kitaan.
Coach Mel, paano ba nag-work yung cycle bonus?
Simple lang, Coach Lance. Ito ay binary system na kung saan meron kang left sales group and right sales group. Pag naka-sponsor ka ng isang dealer o nag-avail ng orange bag na to o package, and let's say na-encode siya sa left sales group mo, and another dealer na na-encode din naman sa right sales group mo, automatic yan, meron kang cycle bonus o pwede kang kumita ng 3,000 pesos. So sa kada packages na na-encode sa left sales group mo at sa right sales group mo, ay maaari kang kumita ng 3,000 pesos kada pairing. At alam mo, Coach Lance, ang maganda pa nito, kahit hindi na ikaw ang may kakilala, hindi na ikaw ang nag-invite, o hindi na ikaw ang kumausap, ay maaari kang kumita ng paulit-ulit na 3,000, 3,000, 3,000, 3,000. At ang cycle bonus ay maaari mong ma-enjoy package to package, product to product, or product to package. At dito, pwede kang kumita ng up to 16,000 per day, 112,000 per week, or 480,000 per month sa cycle bonus pa lang yan.
16,000 per day, 112,000 per week, or 480,000 per month. Grabe, Coach Mel! Napakalaki ng pwede mong kitain sa EM CORE business mo.
Meron pa tayong repeat purchase bonus o kilala sa tawag na Unilevel.
Coach Mel, paano siya kikita sa repeat purchase bonus?
Sa repeat purchase bonus, sa bawat products na binibili mo ay pwede kang mag-earn ng points at pwede ring ma-convert into cash. At sa bawat product na binibili ng grupo mo, pwede silang mag-earn ng points at pwede rin silang mag-earn ng cash. And take note, ang points nila ay points mo din. So ibig sabihin, maaari kang kumita sa mga products na binibili mo at maaari kang kumita sa mga products na binibili ng grupo mo.
Eh, imagine mo na lang, kung mas maraming boxes ng 24 Alkaline C ang binibili mo at binibili ng grupo mo o ginagamit nila ang lahat ng products na EM CORE.
Hindi na ikaw ang kumausap, hindi na ikaw ang nagbenta, pero kumikita ka pa rin sa repeat purchase bonus. Alam mo kung anong tawag dyan?
Passive income.
Passive income.
Coach Lance, ilan lang yan sa 7 ways on how to earn here in EM CORE. There's more.
Grabe, Coach Mel. Sobrang generous talaga ng compensation plan ni EM CORE.
At dahil dyan, pwede kang magkaroon ng passive income.
Kaya kung naghahanap ka ng pagkakakitaan na maaari mong simulan ngayon pa lang na meron ng orange bag na naglalaman ng high quality EM CORE products, business collaterals, at 15,000 worth ng discount vouchers, meron ding online dashboard at meron ding online and offline support system. Kasama na dyan ang product at business trainings. At kung gusto mo ring ma-enjoy ang 7 ways on how to earn, lahat ng ito ay maaari mo makuha sa halagang 19,999 pesos only.
Only.
Sulit o sulit na sulit? Sulit na sulit.
Sulit na sulit. Kaya naman, napakarami na ang natupad ang pangarap at nag-improve ang buhay. Dahil dito kay EM CORE, may proven system.
May proven system.
Kung naghahanap ka ng additional income o kung gusto mo pang mapalaki ang iyong kita, ang tanging sagot, ang orange bag na ito.
Ang tanong, hahayaan mo pa ba na lumagpas ang opportunity na ito para sa'yo?
Talk to the person who shared you this video.
Decide now.
Act now.
My name is Coach Lance and I'm the Network Development Manager of EM CORE.
And I'm Coach Mel, the Training and Development Manager of EM CORE.
And here in EM CORE, we improve lives.
We improve lives.